Nakapangape na ba ang tanan? <laughs> Coffee is life. O, buntag, sa umaga, sa tanghali, sa gabi, sa snack. My God. Sa Pilipino, coffee is life. Lahat tayo, mga Pilipino, coffee is life. Kamo din ha ba? Istoryahan ta mo. Kung ang tao ayaw na sa inyo, huwag niyong pilitin. O, di ba? At saka kung sa tingin ninyo, ayaw na niyang magparamdam sa inyo, umiiwas na, huwag niyo nang ipilit. Huwag na rin ninyong gambalain ang kanyang katawang lupa. Joke lang. <laughs> Hindi. Kung ayaw na sa atin or ayaw na sa inyo sa isang tao, huwag niyo nang pilitin. Huwag ka nang magparamdam kahit kung nakita mo mahal mo pa siya, huwag kang magparamdam kung hindi siya magparamdam sa iyo. Oo, ganito 'yan. Kasi kung hindi na nagpaparamdam sa atin ang isang tao, it means ayaw na sa iyo. Wala ka nang amor, kaamor-amor sa kanya. <laughs> Wala ka nang kaamor-amor. Ayaw niya na sa'yo. Wala na siyang pakiramdam sa'yo. Kaya huwag mong ipilit ang sarili mo. Kung hindi man kayo naging masaya, ay problema na niya yan. Kung naghahanap siya ng iba, ay problema na rin niya yan. <laughs> Basta kung hindi na ang tao nagpaparamdam, huwag na kayong magparamdam. O, di ba? Ganyan lang yan. Kasi ang mga taong ganyan, walang damdamin. Okay? Hindi nagpaparamdam. Ano ba? Ang sabi ni, uy, kakapoy pag Tagalog, uy. <laughs> Anyway, kape po tayo. Ang init pa kasi eh. Masarap talaga ang kape kung mainit. Naglibog ko day, no? Nagtaka lang talaga ako sa atin, no? Ng mga Pilipino. Pag mainit, palamigin. Now, kung hayaan mo dyan sa tabi ang kape mo, tapos lumamig, punta ka sa oven, initin mo, kasi sayang, gagawa ka ng paraan para mainom mo, para masarap sa lalamunan. Kung baga sa relasyon, kung lumamig na yung partner sa'yo, kahit alam mo na na wala na siyang pagmamahal sa'yo, gagawang gagawa ka pa rin ng paraan, no? Magparamdam, mag-aantay, oo, umaasa, kahit ayaw na sa'yo, wala na nga eh. O, di ba, lumamig na, kaya pangit ng inumin. Kaya itong kape, masarap lang talaga ang kape pag mainit. Kagaya sa relasyon natin, masarap lang talaga ang isang tao sa pakiramdam niya kung ikaw ay nagpapainit <laughs> sa kanya. Oo, hindi lahat ha, pero mostly. Kung hinahayaan kasi natin ang ating mga relasyon sa kasama natin na parang you are not getting kanang say na try your best na mag-effort ka para sa relasyon or like especially kung nasa LDR ka, kung hindi ka talaga maglaan ng extra minutes or extra time to talk, to communicate that person, Yung nasa LDR talaga, nag-aantay lang yan, no, na i-communicate ninyo. Kung ayaw nyo i-communicate ay hayaan nyo na lang kasi kami din. Kagaya ng kape, hayaan na lang natin. Itapon na lang pag lumamig na. <laughs>